Maligayang pagdating sa EonX A I, ang kauna-unahang A I currency sa mundo na pinapagana ng A I Multi-Agent Blockchain. Lumilikha kami ng matibay na tiwala sa pamamagitan ng pagtatayo ng pinakamalaking crypto community na may higit sa one hundred milyong miyembro. Habang ang iba ay gumagawa ng mga token, kami ay gumagawa ng mga tao. Ang upside-down strategy ay inuuna ang community. Ang token ay darating sa huli. Nagsisimula ito sa aming Telegram mini app. Phase one ay kasalukuyang live na at susunod ang Phase two, ang Community Building Program, C B P, na magsisimula sa Hunyo twenty twenty-five. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng blockchain, ipinapakilala namin ang BUMP, Blockchain User Model of Partnership, kung saan twenty percent ng lahat ng kita ng blockchain ecosystem ay ibabahagi sa mga N F T lot holders, gas fees, A I, A P I licenses, enterprise integrations. Bawat transaction ay ibinabahagi, walang kailangang investment, buong partnership. Maaari kang mangolekta ng EonX N F Ts kahit walang investment. Kailangan lang ay dalawampung minutong pang-araw-araw na entertainment scroll kapalit ng EonX Wisdom Time. Mga bersyon ng N F T na nailabas na, The Knights of Eonverse, limitado sa two hundred fifty thousand lamang na maaaring i-mint sa loob ng mini-app. The Early Avengers, limitado sa one thousand lamang para sa one hundred holders sa buong mundo. The Legendary Six, limitado lamang sa six na piling holders sa buong mundo. Ito na ang iyong pagkakataon upang makuha ang gansa na nangingitlog ng ginto. Libre sa Phase one sa loob ng EonX Mini App. Ang EonX A I ay hindi narito para sa uso lamang. Narito kami upang bumuo ng legacy chain na may higit sa three hundred milyong miyembro. Better blockchain, better crypto.